So yun, what's up mga friends? Panibagong araw, panibagong buhay tayo ngayon mga friends. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, ay welcome po sa pamilyang mapagmahal. At kung paano magiging part sa pamilya ito, ay subscribe nyo na yan. Ganon lang kadali. Gusto nyo bang real talk? Real talk! What's up mga friends? Shout out nga pala kay Ricky Bilan dan sa Kabangkalan, Mandaue. Bago natin umpisahan tong pag-uusap, tatalakayin natin mga friends. Ito yung tungkol sa pagiging matanda. Alam naman natin na halos lahat ay ayaw nilang tanggapin na sila ay matanda. At napakahirap naman talaga ang buhay pagiging matanda. At tanggapin man natin o sa hindi, ang pagiging matanda ay hindi ating kagustuhan yan. Kumbaga, ang Diyos lang ang may hawak sa ating buhay mga friends. Kaya siya lang nakakaalam kung kailan niya tayo kukunin. Ako nga sa sarili ko, gustong gusto ko ano lang eh, hanggang ano lang ako, hanggang 60 lang ako kasi naiisip ko kasi mga friends, pag ano eh, yung matanda, sobrang matanda na tayo, blessing, malaking blessings na yon para sa atin kung tutuusin na mag-aabot tayo sa 70 o kaya 80s, late 90s, ganyan, aabot tayo. Pero sa ngayon mga friends, yung borderline lang ng buhay ngayon mga friends, sa ngayon, sa panahon natin ngayon, ano lang daw eh, 60 lang daw. Pero hindi pa rin natin ipagkakaila na meron pa rin talagang ano, kahit sa panahon natin ngayon, lalo na sa probinsya, may nagkakaedad pa ng 101, may 90s. Yan, kasi ano naman doon sa probinsya, yung presko yung hangin, presko yung mga prutas, hindi katulad dito sa Cebu City, yung halos lahat ng pagkain dito, meron ng mga halo yan, may mga chemicals na yan, kahit sa bigas, so sabihin natin sa bigas, may preservatives na yan. Tapos meron pa yan, huwag natin <laughs> banggitin, meron, oo, talagang sa tanggapin man natin sa hindi, talagang ang tao ay darating din na tayo ay tumanda. Isang napakahirap talaga na pagiging matanda, yung kumbaga, iisipin na lang natin kung ikaw ay nagkakaedad na ng late 80s o kaya 7, hindi pa naman masyado ka ano yan eh, hindi pa naman umuugod-ugod yung 80s eh. Kaya yung siguro mga 90s pataas, yan. Napakahirap na, alagain na, masyado na alagain, makakalimutin na, sabihin na lang natin, paano na dumating na ron doon sa punto na ulyani na, may sakit. Di ba? Isipin niyo lang doon sa part sa anak mo. Lalo na kung Buhay pa yung dalawang mag-asawa, ganyan. Buhay pa kayo, tapos yung nag-aalaga na lang ng anak. Tanggap, ano eh, yung nakadepende kasi yan sa estado ng buhay mga friends kung gaano ka itratar sa iyong anak. Iwan, hindi ko naman nila lahat ha. Pero ano lang talaga, yung estado sa pagiging matanda mga friends, kung yung relasyon mo sa iyong anak, siguro nakadepende yan kung ano yan, may pera ka, mayaman ka, may mga pag-aari ka na, anong tawag dito, bali, yun yung mamanahin ng mga anak mo. Pero kung nagiging matanda ka, nakarating ka sa edad na late na 90s pataas, tapos may sakit ka pa, tapos buhay ka pa, yung mga anak mo may asawa na, nagkanya-kanya na, eh sino mag-aalaga sa iyo? Ikaw na lang mag-isa dyan sa bahay, di ba? Isipin niyo nga kung gaano kahirap yun. Oo. Pagpalagay na lang natin mga friends, nandyan ka sa mga anak mo, siguro palagay lang natin na ano, kinuha ka doon sa anak mo, kanya-kanyang alaga sila, baka siguro may mga ano diyan, may mga isang linggo ka doon sa isang anak mo, tapos isang linggo ka na naman doon sa kabilang anak mo. Pero hindi talaga maiiwasan mga friends na masasabihan ka ng masama sa iyong mga anak kasi yung ano kasi yung inaatupag kasi yung focus kasi ng ano, lalo na pag may asawa na yun, may anak na rin. So, yun. Siguro iniisip nila tapos na ang total ano na rin eh, na anong tawag dito? Tapos na ang oras mo dito sa mundo, ganun. Tanggapin na lang natin ganun kasi total ano na anong tawag dito? Hindi ko na masyadong anong termino na gamit. Yung kumbaga nakaraos ka na dito sa mundo. Yun, na nakaraos ka na halos nagawa mo na ang lahat. Malaki na pakinabangan mo na ng husto yung iyong buhay. So ganun. Ano lang mga friends, dadako tayo sa sitwasyon na ano, yung magiging kunyari isang ano ka na, ulyani, matanda, isang matanda na nandyan sa bumibili ng nakapila, bumibili ng gamot doon sa anong tawag nito, sa pharmacy. So ganito yung magiging mangyari mga friends. Anak, pwede ba akong mauna sa iyo kasi bibili lang ako ng gamot, anak. Senior citizen na kasi ako. Ano ba naman yan, Lolo? Kanina pa kami nakapila dito. Yak! Baho mo! Sige, mauna ka na nga.
Oh, di ba? So isa 'yun sa ano, yung habit ng pagiging matanda mga friends na ano, kasi iniisip pa lang ng matanda yung kung maligo ka, mag-iigib ka pa ng tubig, magbibihis ka pa, di ba? Parang ano eh, parang nakakapagod na kahit simpleng bagay lang yan, pero nakakapagod na yan. Iniisip pa lang nila, nakakapagod na kasi yung matanda, pagiging matanda mga friends, lalo na pag-alagain na, kailangan talagang ano eh, wala na kasi yung kusa eh. Kasi iniisip pa lang nila, kahit yung sa pagbangon pa lang doon sa higaan, talagang napakahirap ng gawin nun. So yun yung mga isang bahagi na pagiging matanda na napakahirap mga friends. Ito pa, isa pa. Ito yung pangyayari na ano eh, yung na inaalagaan ka na ng iyong anak. Anak, paabot nga ng arinola, natatae na kasi ako eh. Pa, ano pa naman yan? Sinasabi mo na natatae ka. Ano ba naman yan? Oh? Dito ka pa talaga nagkakalat sa sala. Mas siguro mas mabuti nito. Ililipat ka, doon ka na lang kaya doon sa ano, kubo tumira. So hindi talaga natin maiiwasan mga friends na masasabihan pag tumanda na tayo, hindi talaga maiwasan natin na masasabihan tayo ng masama sa ating mga anak. Pag alagain na tayo mga friends, ganun talaga mga ano, pangyayari mga friends, napakahirap. Hirap talaga tanggapin na magiging matanda mga friends. Pero ganun pa man, dapat sana ano, kung para sa mga anak ito mga friends, kung ano eh, wala na kasing ibang magulang dito, kahit maraming tao dito sa mundo, pero iisa lang yung mga magulang mo. Hindi ka pwedeng mamili ng magulang mo. Oo, isang magulang na yan. Dapat nga magpasalamat ka pa doon sa mga magulang mo kasi lumaki kang maayo, lumaki ka, o ano mang narating mo ngayon, hindi magiging ikaw yan kung hindi dahil doon sa magulang mo. So, yun yung dapat nating pagpasalamat sana. Ang pagiging matanda mga friends, isa sa magiging behavior ng pagiging matanda mga friends, ito pa. Masyadong makalimutin na, lalo na pag ano, yung tawag dito sa, ano bang yung sakit na ano, masyadong makalimutin na, na ano eh, halos lahat ng mga bagay kahit ginawa na niya, parang hindi pa niya ginawa. Parang ganito. Apo, paabot nga ng pagkain, pahingi ang pagkain, apo, nagugutom na kasi ako eh. Pambihira ka talaga, Lolo. Kakatapos mo pa nga kumain, kakain ka na naman uli.
So, yun mga friends, napakahirap talaga. Ganun kahirap ang pagiging matanda mga friends. Advantage na lang kung nagiging matanda ka tapos meron kang naipundar sa buhay. Kumbaga, mayaman ka. Yan, talagang yung siguradong may mamanahin ang iyong mga anak kasi ano eh, may papacilitate ka doon sa ano, kung hindi ka man nila kayang alagaan doon sa home for the aged, ganun. Ipapadala ka doon sa home for the aged. Pero for sure, hindi ka na madalas dadalawin nila mga friends. Tapos ano, kung kaya naman, kung ayaw nilang ganun, ayaw nila ng ganun, kukuha sila ng private nurse para ano, aalagaan, mag-aalaga sa mga magulang nila, matanda na. So yun mga friends, napakahirap talaga na magiging matanda. Kaya kung ako eh, kung pwede lang talagang mamili na ano eh, hanggang 60 lang talaga ang edad na kaya ko, gusto ko lang gustuhin ko man na hanggang 60 lang ako, pero hindi naman ako ang may hawak ng aking buhay. So kung ano man ang ibigay ng Diyos, siguro bago ako dumating ng ganun, siguro magbubukod na lang ako mga friends. Ayoko magpakita doon sa mga anak ko. Ayoko nang mangyari ganun mangyari sa ano, sa mga yung masama pa yung dating doon sa mga anak ko nga may asawa na. Ano lang mga friends, ito yung mensahe ko lang sa mga may anak, may mga magulang na matatanda, lalo na pag ano, eh, hindi talaga may darating at darating din na <clears throat> mawawala yung mga magulang natin. Nakikita ko sana eh, marami, common, napaka-common ito mga friends pag ano eh, pagpatay na yung mga magulang nila, halimbawa nakaburol dyan. O, di ba? Binibigyan nila ng ano, halos yung mga mamahaling bulaklak, tapos iiyakan nila, sasabihin nila, mahal na mahal. Oh. Kung sa buhay pa, hindi man lang masabi ng ganun. Tapos, hindi man lang mabigyan ng nagbi-birthday yung magulang nila, hindi man lang mabibigyan kahit ng bulaklak o kaya ano. Napakasimple lang naman yan. Tapos, ang importante talaga mga friends, habang buhay, hanggat nabubuhay yung mga magulang niyo mga friends, sabihin niyo naman na mahal, mahal, mahal ko kayo papa, mahal ko kayo mama. Ganon. Tapos, paramdam naman niyo naman sa kanila yung bilang sukli na lang yun doon sa pag-aalaga nila doon nung inaalagaan ka nung ikay bata pa. Napakahirap, napakalaking gampanin yun mga friends. So, yun sana dapat ang makita sa atin mga friends. So, dito lang muna ang yung tampok natin mga friends. Sana na-enjoy nyo tong video na to. <laughs> Palakpak. Alam ko natatawa kayo dito sa panonood itong vlog na to. Vlog ba to o ano to? <laughs> Ano lang, Pinakita ko lang sa inyo yung ano eh. Basta yun na yun. <laughs> So maraming salamat sa panonood, mga friends. If you like this video, just give this video a thumbs up. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan pindutin yung subscribe. Don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod na video na gagawin ko. So, hanggang sa muli, mga friends. Maraming salamat sa panonood.